What's up mga kaidolo? Sa panibagong araw, panibagong buhay na naman tayo mga kaidolo. So ito nasa likod ko mga kaidolo is aking mga kapatid. So ito si Buboy mga kaidolo, yun o. Tapos mga kaidolo, meron tayong good news kasi meron na tayong bigas nga guys, kasi wala na kayong bigas. So buti na lang nakahanap tayo mabiling bigas mga kaidolo. So i-reveal natin yun mga kaidolo ngayong araw. So ito yung aking mga kapatid oh. Yun o. Ano masabi mo rin sa ano?
Salamat po kuya sa bigas.
Ikaw?
Salamat po kuya sa bigas.
Ikaw?
Salamat po sa bigas kuya.
Ikaw boy, salamat po. Hindi kaya nakakasalita kasi ito kasi bata pa si Buboy guys. So eto mga kadalo yung ano, yung ano, yung bigas natin guys. I-reveal natin. Yan. So i-reveal natin mga kadalo.
Dapat binuhat naman.
So eto guys. Yan, isang sako yan mga kadalo ngayon oh. So ano to? Pwede nito magano guys. Um, tatagal ito ng isang buwan mga kadalo. Kasi marami na din naman to, yun oh. Tapos eto si Buboy. Meron silang bigas na ano, na maluluto. So ang problema na namin guys is ulam na lang. So at least ako pa rin yung panganay na hangad makatulong sa akin mga kapatid mga kadalo, at gagawin ko pa rin yung best ko para maawan sila. At saka si Buboy, yan. Dati maliit yan guys, ngayon malaki na. Grabe naman. Ang bilis mo naman lumaki boy. You know, dati yun si Tatat. Grabe naman. So yung kapaligiran namin dito guys. Eh, pasensya na kayo sa munting bahay namin mga kadalo ngayon ah. Kasi hindi naman tayo mayaman kasi. Oo, lumaki ako sa hirap ng buhay pero at least naranasan ko magsumikap guys. So ito mga kadalo yung ano, yung lulutuin natin mamaya mga kadalo, ano, yung meriendahan. Ito. Anong tawag sa inyo ito mga kadalo? Mga gantong ano, kinakain. Kasi sa probinsya marami na ito mga kadalo ngayon. So anong tawag sa inyo to? Ano? Sobrang sarap niyan guys. Lagyan mo ng ano, ng gata. Kahit gaano kahirap, basta lumalaban tayo ng patas at nagsusumikap pa rin para sa pangarap. Sabi nga mga kadalo, walang tatagumpay sa taong sumusuko, sa taong tamad. So para sa akin guys, hindi ako magiging tamad. Araw-araw ako magsisipag, araw-araw ako magsusumikap. So umulan kanina oh. Buti maayos na din yung panahon. Tapos ito yung mga panggatong natin mga kaidolo ngayon. So ito guys, i-reveal natin oh. Yan yung panggatong namin ngayon for today's video mga kaidolo.
So, gagamitin natin ito guys panggatong. Puput pa rin ba natin mga idol? Aayusin pa natin yan mamaya kasi nag-ulan naman eh. Dapat tayo bilad dyan. Kasi sobrang init ng panahon ngayon kasi summer. Tapos nag-aaral pa tayo. Ayos lang. Tsaga-tsaga lang. Sabi nga, pag may pangarap ka, go lang. Tsaka ito yung mga inipon natin na ano, plastiko. Kasi pwede itong ibenta mga kadilo. Di ba? Yun. Kahit sabihin nyo mga kalakal pa yun, ayos na sa akin. Sabihin nyo kung ganyan. Para sa akin, lumalaban pa rin tayo ng patas at wala akong inaapakan na tao. At ako yung bata na kahit gaano kahirap ay lumalaban pa din mga kadalo. Hindi sumusuko. So ganito yung gupit natin mga kadalo kasi nag-aaral tayo guys. So kasama yun sa course. Pero sabi nga, tiyaga lang. And sa mga hindi pa nakasubscribe guys ng aking YouTube channel, please subscribe naman guys, Alex Azor T V. You know. So salamat guys sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa akin mga kapatid. So sa mga nagtatanong guys kung ilan kayo magkakapatid mga kaidolo, wala kami guys magkakapatid. Tapos ako yung panganay. <laughs> So kahit gaano kahirap, at least patuloy pa rin ako nagsusumikap para sa kanila. So yun lang.